Alright guys, dito tayo sa Soulmate Carcar. Ayan mga sapatos nila dito. 999. Buy one, take one. Ayan. Sobrang ganda oh. Ayan guys, so kasama natin si Sir Bricks. Sir Bricks, bigyan mo kami ng tour at pakita mo sa amin yung mga sapatos na magaganda dyan.
Meron tayong ano dito, sir. Top grade quality.
Top grade.
Same as original na yan, sir.
Wow. Magkano yung top grade, Sir Bricks?
Nakadepende po, sir. May 2599, 2799.
2599. So buy one take one din yan.
Yeah, ang take one niya, sir, doon. Kahit ano dyan, any design, any size.
So, ito yung take one. Kapag bumili ka ng top grade shoes, so meron kang free. Mamimili ka doon, no?
Oo.
Ayos ah.
Meron din tayong UA dito, sir.
UA.
Pang casual shoes.
Ano ibig sabihin ng UA, Sir Bricks?
Unauthorized authentic shoes, sir.
Ano, try authentic. UA shoes, guys. So, ayan, oh. Wow, ang ganda. Sa mga gustong makabili ng sulit na sapatos, guys, punta kayo sa Carcar. Soulmate Carcar. Ayan, oh. So, kung para hindi kayo mag-alangan na bumili no online, nag-aalangan kayo baka ma-scam o kaya makakuha ng sapatos na mababa yung quality, punta kayo dito sa Soulmate Carcar. Ayan, hanapin niyo si Sir Bricks at ang mga kasama niya dito. Oh. Kaway-kaway.
Dito lang.
So, meron tayong na-avail dito guys. Papakita natin para... So, ito yung take one. Ito yung na-buy natin. Magkano ito, Sir Bricks? This is 2799.
2799.
Ano itong model na to?
Giannis, yes, sir.
Nike.
Immortality Nike Giannis.
Giannis Mortality Nike. Ayun, so yun nagustuhan ko. Maganda yung fit niya. So far, okay yung quality, okay yung rubber. Ayan oh. And may spike din siya guys. And yung ating take one is Adidas. Ano to model nito, Sir Bricks?
Responsa yan, sir, pang running shoes.
Oh, running shoes. Ayan, so gagamitin ng misis ko. Ayan na, mga couples dyan. Pasyal-pasyal na dito. Oh. Ayan. So guys, kung nagustuhan nyo, kung makapasyal kayo dito sa Soulmate Carcar, subukan nyo naman i-subscribe yung channel natin. Huwag kalimutan mag-subscribe, like and share. Maraming sapatos dito. Grabe oh. Ayan oh, sold out na yung iba oh. Ayan.
Ito, sir, naka-featured.
Oh, naka-feature oh. Ano to? Bakit nakasabit to dito?
Yan yung top tier shoes namin, sir.
Top tier shoes. Magkano yung ganyan, Sir Bricks?
27 ay 3199, sir.
3199. May take one din yan.
Oh, sir.
Ayun oh. Ikot-ikot. Soulmate Kicks. Punta ka dito guys. Alright. Thank you, thank you, thank you, thank you.